Good evening po. Ay, kahapon po ay galing kami sa Barangay Talipan, kung saan uh, meron pala doon na yung bang uh, tintakar. Ito po ay related din sa sa Banawe eh, sa may car accessories eh. Doon may mga nagtitint din ng mga gusto magpatint ng mga kanilang mga mga sasakyan, ng mga salamin ng kanilang mga sasakyan. Ngayon, eh, i-share naman namin sa inyo kasi pin- maganda ron na pinaliwa, pinaliwanag naman ng ng may-ari ng shop kung paano ang tamang pagtitint sa salamin ng sasakyan. Ngayon po ay araw ng December, December three. Araw po ng linggo ngayon, twenty twenty-three. Yan. Sana po eh magkaroon, magkaroon may, may ma-share naman ako magandang impormasyon sa inyo. Lalo na yung mga nagpapalagay ng tint sa salamin ng kanilang mga sasakyan. Sige po ah, sundan niyo po ako pagka ano, at uh, i-share ko po sa inyo.
Vlogger ba kayo, sir?
Sige, sir.
Hindi naman.
Ha? Si Asa- si Tatay Bianan.
Nagbablog kayo? Ah, sige po. Adi, sige, okay lang po. Basta hindi ako kita ang mukha.
Mm.
Ito, sir, yung sa heat rejection ay yung ito po sa dulo. Ang heat rejection niya ay nine percent lang. So sabi natin plus one percent sa glass, ten percent.
Mm.
So ninety percent yung init na pumapasok. Ano po? Kaya po ito yung mura.
Ah.
Kaya ang meron lang po dito ay looks and privacy. Ibig sabihin, kung gusto nyo lang hindi kayo makita sa loob kasi magandang tingnan yung sakyan nyo, pwede na ito.
Oo.
Sa mga sedan ay kahit one five pwede tayo dito ay. Pero normally, ang singil ko ay two thousand.
Ah.
Ano sir? Dito naman sir, ang susunod, medyo tataas na ang heat rejection. Mapansin nyo dito, yung number ay tataas na. Magiging sixty-one na.
sixty-one.
Oh, so forty percent na lang yung init kanina, ninety.
Mm.
So forty na lang.
Tapos pero madilim pa rin, five point seven ano.
Ay, ito yung five percent po ito.
Oo.
So sa madaling sabi sir, medyo ito ninety percent, ito forty percent na lang yung init. Ang presyo naman po nito ay three thousand, kahit two five bigay ko yan.
Mm.
Ngayon sir, punta na tayo sa ceramic. Ito ceramic sir ay. Dito ang pinakamura namin ceramic ay ito po. eighty-six, uh, eighty-nine percent heat rejection.
Oo.
Plus one percent sa glass, so ninety. So ten percent na lang yung init na pumapasok. Ano sir? Ito po ay nagsisimula naman po sa four thousand. Ano po? Pero ceramic na po yun, ceramic na.
Ah,
Ang sumunod naman po ceramic ay ito, pansinin niyo po ito.
ninety-six point ninety-six point seven, sabihin na natin ninety-seven, three percent na lang yung init na pumapasok.
Seven.
Kaya ito naman po yung six thousand, opo, six thousand naman po ito.
Pigil na pigil niya, oo.
Ano po? Kasi three percent na lang yung init ay.
Oo.
Ito po ang pinakamaganda namin. Ito sir ay three M branded U S A galing. Kilalang tint. fifty years na po sa Pilipinas yan. Sa liwanag sir, maganda rin to. Tsaka quality, tsaka maganda.
Oo.
Kaya lang sir, mababa ang heat rejection niya. eighty-six.
Ah, mababa, ano?
O, ang presyo ni sir ay nine thousand. Mas maganda pa ang heat rejection ng tig four thousand namin kasi ay eighty-nine.
Oo.
So four thousand lang versus sa nine thousand kasi branded. Ano po? Ngayon sir, dito na ako sa pinakamaganda. Ang presyo lang nito ay eight thousand, ito nine thousand. Pero tingnan naman sir.
Hmm.
Ito po ang pinakamaganda kahit magpatong kayo ng chocolate sa ibabaw ng salamin, ah, ng dashboard, hindi matutulaw kasi one hundred percent.
Ba, one, oo, one hundred percent.
Opo. So gano'n po kaganda ito.
Hindi, ang lamig niya.
Kaya lang dito, susukatin din na yung budget. Kasi depende sa tint na mapipili nyo ay. Kung branded ang pipiliin nyo, three M kayo.
Ah.
Pero ang heat rejection niya ay eighty-three lang. Kung may budget, dito tayo one hundred percent.
Yung sa one hundred percent, oo.
Opo. Kita naman po yung diferensya. Ano po?
Maganda lang talaga yung panggilid-gilid lang.
Opo, opo.
<laughs> Huwag sa
Ngayon kung talagang pang ika nga hindi natin afford yung yung ano, yung pre-, presyo, edi kahit dito na lang sir. Kung pambenta, buy and sell, o hindi naman yung pagtatagal.
Oo.
Ito sir, kilalang tint ito, X-Film.
Explain.
Ewan ko lang kita sa video. X-Film yan sir, ito to. Kung makikita siguro.
Oo.
Ito po ay ang X-Film, ang heat rejection ng X-Film ay ninety-three lang sir.
Ah, mataas pa rin.
Mataas sir, pero ang presyo niya sir ay six five.
It's fine.
Opo. Ang presyo naman ng katabas, katapat namin yan ay kahit five thousand pwede. Ito sir. ninety-four, mas mataas pa nga.
Ah, mataas pa.
Oo. Yan po ay kahit ito ibigay ko sa iyo ng five thousand pwede ito ay. Sa kanila six five, ka-level lang po. Ngayon ito po yung six thousand namin ay nag ninety-six naman, ninety-seven.
Sige, sige.
Ano po?
Ganda, no?
Pero yung ka-level po ng X-Film ay pwede ko ibigay ng five thousand ninety-four. Ano po?
Ah. Ayan, thank you, sir.
Para makita rin ng mga
Ang ganda. Okay. Maliwanag. <laughs> Oo. Kamay-kamay lang.
Hmm.